Isang 18-year-old na aktor na nagpapanggap na zombie ang namatay matapos siyang madaanan ng isang bus sa isang zombie paintball corn maze. Para sa mga mahilig sa Halloween, ang zombie paintball corn maze ay mukhang napakasaya. Sasakay ka sa isang bus na ipapasyal ka sa isang corn maze na puno ng mga zombies. At maaari mo pang barilin ng paintball ang mga zombies mula sa bus. Okay sa ideya, pero mukhang may nakalimot na delikado rin ang magpaandar ng bus sa isang corn maze na puno ng mga taong naglilibot. Si Jeremy McSpadden Jr. ay isang 18-year-old na zombie employee ng corn maze sa Idaho. Bilang isang zombie, sinugod ni Jeremy ang bus pero naipit ang kanyang paa at nahulog siya sa harapan mismo ng bus. Hindi natagpuan ang katawan ni Jeremy hanggang sa natapos ang bus ride at naghanda ang mga zombie actors para sa susunod na show. Matapos ang insidente, nagsara ang Incredible Corn Maze sa Hauser, Idaho at pinost nila ang mensaheng ito sa kanilang Facebook page.